Magandang araw! Ako nga pala si Daniella Jade Gonzales at ito ang aking pilosopiya sa pagtuturo.
Sa totoo lang, wala talaga sa plano ko ang maging guro. Oo, isa naman siya sa mga pangarap ko. Pero hindi ko inaasahan na kung ano pa ang pinakahuli sa listahan ko ng mga kurso, ayun pa ang matutuloy. Totoo ngang mapaglaro ang tadhana. Noong nakapasa at nakapasok ako kay Inang Pamantasan, sabi ko, nilalaro ata ako ng mundo. Alam ko sa sarili ko kung ano talaga ang gusto ko. Pero mali ako. Pwedeng alam ko ang gusto ko, pero mas alam ni Lord kung saan mas babagay ang kakayahan ko. Unang linggo ko kay Inang, nahihirapan ako. Sabi ko, sabi na eh, hindi talaga ako para rito. Bahala na, tuloy ko na lang. Hanggang sa dumaan ng ilang araw, ilang linggo, hanggang sa umabot sa ilang buwan. Gumagaan siya sa pakiramdam ko. Unti-unti ko nang nakakapa, nakakabisado, hanggang sa sanay na ako. Dumaan ang maraming talakayan, pag-uulat at marami pang iba na kung saan ako ang nagsasalita sa harapan. Hindi nagtagal, lumabas sa aking bibig ang katagang, gusto ko na to. Gusto ko na maging guro.
Sa pagkumpas ng iyong kamay, aking landas ginagabay. Nag-iisang tiyak
Buong buhay ko ngayon na ako nakaranas na magkaroon ng mga guro na sobrang sinop sa pagtuturo. Sa puntong talagang inaalam nila kung ano lang ba muna ang alam ng mga estudyante at sa kanila dudugtungan. Gustong gusto ko yung wala silang talon sa mga aralin at sobrang ayos ng daloy ng kanilang pagtuturo. Kaya naman, sila ang nagsilbing inspirasyon ko sa pagtuturo. Ganon ang gusto ko maging. Ganon ang guro na gusto ko. Pagkalipas ng sampung taon mula ngayon, nakikita ko ang sarili ko na nagtuturo sa paaralan. Paano ako maging guro? Ang una kong gagawin ay kukunin ko muna ang puso ng aking mga mag-aaral. Magiging magaan sa kanila hanggang sa maging komportable sila na magtanong sa akin ng mga bagay na gusto nilang malaman.
Dahil naniniwala ako na ang pagiging guro ay hindi lang umiikot sa pagtuturo lamang. Umiikot din ito sa kung papaano mo minamahal ang iyong mga mag-aaral. Dahil kapag magaan ang pakiramdam nila sa'yo, mas bukas silang matuto. Walang takot, walang alinlangan. Pagdating naman sa klase, uumpisan ko palagi sa pagtatanong ng, "Okay mga anak, ano ba ang alam ninyo patungkol sa ating paksa ngayon?" O kaya naman, bigyan ninyo nga ako kung ano ang ibig sabihin nito at bakit ito mahalaga? Nang sa gayon, alam ko kung ano ang mga dapat kong punan na kulang sa kanilang mga kaalaman. Dahil naniniwala ko bilang guro na hindi ka lang dapat basta magsasalita sa harapan hanggang sa maubos ang oras. Dapat alamin mo kung hanggang saan lang muna ang kanilang alam hanggang sa dudugtungan mo ng dudugtungan. Tulad ng bahay, kailangan may matibay na pundasyon bago itayo ang mga pader. Gusto ko sa mga mag-aaral ko ay hindi lang sila natututo dahil kailangan nilang matuto. Gusto ko natututo sila dahil gusto nilang matuto. Magkaiba kasi ang kailangan sa gusto mo talaga. Gusto ko na lalabas sila sa aking silid na punong-puno ng kaalaman at determinasyon sa pag-aaral. Dahil hindi lamang edukasyon ang susi para sa kinabukasan. Ito rin ay nagsisilbing hakbang sa kung paano mo gustong mabuhay sa iyong bubuuing buhay. Muli, ako si Daniella Jade R. Gonzales, ang batang nangangarap mula sa pamantasang normal ng Pilipinas.